Si Dagang Bayan at si Dagang Baryo. Noong unang panahon, may dalawang magkaibigang daga, si Dagang Bayan at si Dagang Baryo. Isang araw, inimbitahan ni Dagang Baryo ang kanyang kaibigan mula sa lungsod na dumalaw sa kanyang tahanan sa bukid. Dagang Baryo: "Kaibigan, halika at bisitahin mo naman ako sa aming baryo. Payapa rito at maraming masasarap na pagkain mula sa palayan at hardin." Dagang Bayan: "Ay nako, siguradong walang kasing gulo ng buhay sa baryo. Pero sige, pupunta ako para makita ko ang sinasabi mong masarap na pagkain." Pagdating sa bahay ni Dagang Baryo, sinalubong siya ng prutas, mais, kanin at kaunting gulay. Dagang Baryo: "O kaibigan, kain na tayo. Iyan ang ani ko ngayong linggo." Dagang Bayan, umubo ng kaunti. "Kaibigan, ito na ba yon? Walang keso? Walang cake o karne? Sa amin sa bayan, mas malalaki at mas masarap ang pagkain." Pagkaraan ng hapunan, inimbitahan ni Dagang Bayan si Dagang Baryo na bumisita naman sa lungsod. Dagang Bayan: "Tara, ako naman ang papakilala sa iyo sa tunay na masarap na pamumuhay." Pagdating nila sa isang magarang bahay sa lungsod, pinasok nila ito sa gabi. Tumungo sila sa hapagkainan na punong-puno ng cake, keso, tinapay, tsokolate at iba pa. Dagang Baryo: "Ay, ang dami nga, para tayong hari rito." Dagang Bayan: "O, di ba? Yan ang sinasabi ko. Kain lang tayo habang tulog pa ang mga tao." Ngunit habang masayang kumakain, biglang bang, isang malakas na tunog ng pinto. Kasunod nito, narinig nila ang tahol ng aso. Dagang Baryo: "Ay, may aso! Tago tayo, dali!" Dagang Bayan: "Sanay na ako rito. Parte lang yan ng buhay sa lungsod." Nagtagumpay silang makatakas, pero nang mahimasmasan si Dagang Baryo, siya'y nagpasya. Dagang Baryo: "Kaibigan, salamat sa paanyaya. Pero babalik na ako sa aming baryo. Mas gusto ko ang simpleng pamumuhay na walang takot kaysa marangyang buhay na puro kaba." Dagang Bayan: "Kung yan ang gusto mo, kaibigan, nirerespeto ko yan." Aral. Mas mainam ang payak at tahimik na pamumuhay na ligtas at masaya kaysa marangyang buhay na puno ng takot at panganib. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.